Good day mga ka-J T, at ito nga po pala, umalis tayo at magandang araw sa inyong lahat. At ito po, paalis po tayo, papunta po tayo ng Malayan. Ang init ng panahon, buti na lang ang inaanak ko na si Anad Eyam na hindi ho uminit ng ulo kasi nakuha niya agad yung kailangan niya sa school. Ang sabi sa kanya, para madali daw ang usapan, balikan niya na lang daw kinabukasan. At ayun po, hindi po uminit ang ulo ni Anad Eyam. At shoutout kay Ate Nais na tirahan niyo siya ng toasted, toasted siopaw. At ito nga po, dumaan po tayo dito sa may Ayala, Paturbina, tapos uh, sa daan po ulit tayo ng S L E X mga ka-J T, pasok po tayo ng S L E X. At dito po, dumaan po muna kami dito sa isang bilihan ng toasted siopaw mga ka-J T, Bicol Toasted Siopaw, at favorite ko po ito. At uh, murang-mura lang, mura lang, uh, pwede na kayo makakain ng toasted siopaw sa lugar na ito mga ka-J T. At pagkabili po namin, syempre nagpagas po muna kami. At muntik pang mamatay ang makina ng kanyang sasakyan. Nakita nyo naman po yung aso, nakatingin sa akin, tulala po yan, gutom na po yan. Syempre, hindi po natin inalok ng toasted siopaw, baka mabulunan. At dito po mga ka-J T, nakita nyo naman po, napakaganda ng ano, ng langit. Sinabayan pa ng lamig ng ulo ni Anad Eyam ang pagpunta namin sa school niya. At yun nga po, natapos niya po yung kanyang gawain. Pero joke lang po yun. Uh, alam na po ni Anad Eyam kung ano nangyari. At dito po mga ka-J T, syempre, pababa na po kami ng turbina at dumaan nga po kami sa S L E X. Sa S L E X naman po, ay hindi naman po traffic. Basta po lagi pagpapasok ng mga expressway, kailangan po ng R F I D at Easy Trip mga ka-J T. Lagyan nyo na agad ng load. Pag po sa norte, Easy Trip. Pag diyan po sa may papuntang Calax, Easy Trip. Dito po sa papuntang S L E X, Calabarzon, tsaka po dun sa T-Plex, ay puro po R F I D mga ka-J T. At dito po siya, siya, excuse me po, at ito po mga ka-J T, pababa po kami dyan. Siya po yung nagmamaneho dyan at hindi maaaring hindi natin bibidyohan niya. Good mood pa siya dyan. Nakita nyo naman po, napakaangas po magmaneho. Pag uwi niya po yan, sinabayan niya po rin yung init ng panahon. At syempre mga ka-J T, nagantay po tayo sa Malayan. Sa Malayan, ang dami pong mga estudyante, mga ka-J T. Ayan, nakita nyo naman po, uh, hindi po naka... Ah, excuse me po, mali pa pala. Nakita nyo naman po yung sasakyan, tinted na tinted. Hindi po kayo kita sa loob. Kaya medyo malamig na malamig yung panahon. At tapos eh, sinabayan pa ng lamig din ng ulo ni Dana, ni Anad Eyam. At dito po mga ka-J T, syempre pasok na po tayo sa, sa papasok na po tayo sa expressway niyan. Pababa na po yan. Dito po kami dumaan sa may Turbina, sa may Ayala. At dito po mga ka-J T, syempre naghahanap po tayo ng Mapa Forever at wala po tayo nakita kasi puro estudyante po. At nakita ko po yung mga estudyante, meron po mga jersey, jersey ang tawag po doon, uniform.
Tinanong ko po yung aking inaanak, ang sabi niya, pang senior high, high daw yon. Ayun, uh, yun nga pala, kaya po wala silang uniform kasi college na siya. At yun nga po mga ka-J T dito, uh, singit-singit lang po dyan. Pero syempre mga ka-J T, dahan-dahan lang po siyang sumisingit dyan. At papasok na po kami expressway at dadaanan nyo po yung tulay na yan. Yung expressway na po yung ilalim na yan mga ka-J T. Lampas lang po kayo sa may Batangas. Dito lang po kayo sa may kabila para papunta ho kayo ng going to Manila. At yun nga po, syempre mga ka-J T, eto na po tayo. Daan na po tayo ng S L E X. Dito po sa S L E X na to, hindi naman po kamahalan po yung babayaran nyo pagka papunta lang po Cabuyao. Cabuyao exit po kami. At syempre mga ka-J T, ayan, nakita nyo naman po yung dadaanan. Medyo hindi naman po pa-traffic at wala pong traffic. Syempre medyo may kainitan lang po, patanghali na po ito ng pag-alis namin at kaya kailangan lang pong kunin yung papers na hindi naman na po nakuha. Kaya yun, hindi uminit ang ulo ni Anad Eyam. At habang pa punta kami sa school niyan mga ka-J T, nagkukwento-kwentuhan lang po kami niyan, may pinag-uusapan kami. At yun daw kanyang inahin ay may kakwentuhan. At eto na nga, ichichismis ko na. Gcash is the key. Eh, umabot daw ng ganong kalaki ang nagastos. Pero syempre, alam nyo na mga ka-J T, pero secret lang yon. Eto nga po, ichichismis ko nga po ulit. Eh, yun nga raw po, ngayon magkaaway. Dahil daw, yun nga, at eh, si ano, ay yung ano niya, ay inaano, eh eto na nga si ano. At yan po mga ka-J T, kita nyo naman po, syempre tayo nasa service sa, ano, ah, tawag dito? Nasa, nasa ano tayo, passenger seats mga ka-J T. Syempre, ang inaanak ko ay marunong mag-drive yan. At dito po mga ka-J T, ayan, ang kahabaan na yan, Canlubang po yan. Ah, Canlubang, ano po, ah, Real to Canlubang exit mga ka-J T. Ayan, makikita nyo po sa expressway yan. At yun na nga, kilala nyo po yun, yung magnanay na yun. At uh, kung gusto nyo po malaman, P M is the key, marami po akong nalaman. At yun nga po mga ka-J T, sa sobrang awa, binigyan pa ata ng pangkain ng kanyang kausap. Pero yon, dagdag kwento ko na lang po yon, hindi po totoo yon. Sa mga gusto pong malaman kung sino po yon. At ito nga, galit na galit at magkaaway daw sila ni ano. At secret muna mga ka-J T kasi palabas na po kami ng uh, Cabuyao exit. Kaya medyo syempre hindi ko na po muna itutuloy. Pero eto na nga yun mga ka-J T. Galit na galit, gustong manakit. At yun nga po, malaki na raw po ang nagastos nila. Wala naman po akong nakitang gastos mga ka-J T. At yun nga po dito, siyempre R F I D. Ayan, magtataas lang po yung barrier nila. Tapos kanan lang po tayo dyan. Ay, nakita nyo na po yung sa Malaya na yan. Ayan yung building na yan. Kung wala po kayo nakikitang building, it's a prank! Pero siyempre may building po yan, yung diretso na yan. Yan, may maputi na yan dyan mga ka-J T. Papasok po tayo dyan. At dito po, uh, pagkakanan po, kakaliwa po agad tayo dahil nandiyan po yung school ni Anad Eyam.
Pagdaan nyo po rito, meron po pa rin sumisita. Pero minsan, pwede naman po kayo sa mabait na, na guard na makiusap na dyan lang naman sa may Malayan. Pero meron na kailangan ng sticker dito mga ka-J T. Ayan, nakita nyo naman po ang tirik ng panahon, ng araw. Sasabayan pa na ng lamig ng ulo ni Anad Eya mga ka-J T. Kaya yun, na, para siya nagsusuper saiyan sa... At ang ano pa, kukunti nga lang po pala yung pagpila niya, hindi naman siya inabot ng oras. Kaya yun, medyo malamig ang ulo niya mga ka-J T. Hindi naman mahaba yung pila. Kaya ayun, cool na cool lang siya paglabas mga ka-J T. At ito po, syempre, ayan, sisitahin ka dyan. Tapos sabi ko, sabihin mo, mag-enroll. Pero hindi naman po mag-enroll. May kukunin lang po sa school niya, mga ka-J T. Ayun, pina, ano na naman kami. At nung nalaman niya nasa Malayan lang kami pupunta, pero dyan hindi po talaga kayo papapasukan. Kailangan nyo pang bumili ng dalawang sticker. At dito minsan syempre sabihin mo lang drop off para papasukin ka, di ka na kunin ng lisensya ng gwardiya. Pero minsan may mahigpit na gwardiya dyan, talaga sumusunod sa alintuntunin kahit sabihin mo Malayan ka lang mga ka-J T. Dito po may mga convenience store dyan, may mga dormitory. Ayan, nakita nyo naman po, ang dami po mga student. At sinita po ako dyan sa lahat dati kong pinaparadahan dahil bawal daw po. At ayan, lumipat po tayo sa may tapat ng seven eleven. At dito, nag-aantay lang po tayo mga ka-J T habang inaantay po natin dyan. Yung aking inaanak ay hindi mainit ang ulo sa panahon na yan dahil po sinabayan niya yung init ng panahon. At eto na nga, nakakwentuhan sa Meriles. At yun nga, close na close sila. At yung kapatid, medyo kinukorek, mali daw ang kwento. Ewan ko ba? At yun nga po mga ka-J T, syempre tayo, eto, inaantay lang po natin. At uh, meron pa ho kami pupuntahan. Nung nalaman ko na hindi niya nakuha yung papers na kailangan niya, hindi po kami natuloy at kaya nag-decide kami umuwi na. At sa sobrang init ng ulo, kumain na lang si Anad Eyam ng kanyang toasted siopao. At syempre mga ka-J T, eto na nga po tayo. Dire-diretso lang po tayo dito sa pag-aantay. Medyo may mainit na po ito. At saka talaga naman pong dito po ay syempre, bukas, bukas, bukas aircon lang po tayo. Yan, dyan sa area na yan, pinalis po tayo. May clamping zone daw po dyan. Eh, private naman yan para, para, para ano yun ang clamping zone natin. Yan po, pagkatapos po na mga ka-J T, nakauwi na po kami dito. Chumismis na po ako. At ito po, nandito na po tayo. Ayan. Ako'y pupunta po ng ilog at pupunta po tayo sa chismisan. Nakita nyo naman po yan. Si Tol Digna pupunta sa kanyang uh, kaibigang boss, uh, si Thea Kitchenamics. At dito po mga ka-J T, pumunta naman po tayo dito sa ilog para hugasan yung aking mop. Pero style lang po yon. Dito po tayo para chumismis. At eto na nga, marami po akong chismis na sagap dito. Pero syempre, secret lang. Pero yung una ko nasagap, ichinismis sa akin, yung kumare ko daw, eh si ganon. Ayan, nakita nyo naman po. Dito po ako naghuhugas ng, alam nyo na, ng sama para luminis po. Diretso naman po yan sa may Alam nyo na po kung saan yan. Basta yan, diretso po sa dagat yan. At syempre, pagkatapos ko po rito mga ka-J T, mag-mop at maglinis ng bahay, ako po ay sinumpong maglaba mga ka-J T. At ayun nga po, syempre tinakal-takal ko lang at bumili po ako ng liquid. At yun nga po, tinesting ko lang po, mura lang po kasi forty-five. Tapos uh, ano na, kasi laki po ng ano, ng one point five liters na po. Kaya medyo bumili po tayo mga ka-J T. Ayan, nakita nyo naman po, ang dami pong isda, yung mga maitim na isda po yan na naggagalawan na yan. Nakita nyo po yan, puro tilapia po yan. Ah, hindi naman po nauubos yan. At syempre, nagpalit po tayo ng damit para tayo po'y maglaba. At binaba ko po yung aking labahin. Ayan, nakita nyo naman po yung mga labahin ko. Opo, sariling sikap po sa paglalaba mga ka-J T. At syempre, peso lang po tayo dito. Nakita nyo naman po ang washing machine ko. Bikini min. Wala na pong dryer yan, kaya hindi na po ako nagda-dryer. Bahala na po matuyo yan sa uh, init ng panahon mga ka-J T. At ayan mga ka-J T, syempre sinisimulan na po natin. At uh, una kong ginawa dyan ay isaksak ang, syempre, ang socket papuntang kuryente para gumana yung washing machine. At meron po akong hose dyan. Ayan, nakita nyo naman po may mga hose na yan at sinet up ko. Hinugasan ko po muna para tayo maglaba. Baka kumapit po sa mga puting damit. Kahit wala po akong puting damit mga ka-J T. At yun nga po, pagkatapos ko po dyan, kinuha ko po yung, di ko na po pala tinakal, wala na po palang takal. Tansyahan na lang po. Ayan, kinuha ko po doon mga ka-J T. Nakita nyo naman po, medyo tumago tayo. Ayan, kulay blue. Ang tawag ko po dyan ay sabong panglaba na liquid mga ka-J T. Ayan po, may natuklasan po akong bilihan ng mura mga ka-J T. Isang ganyan, forty-five pesos. At mga ka-J T, syempre, ayan, konting tansya. At meron din po akong nilagay dyan na, pero hindi ko po pinagsabay. Syempre, pag-aanlawan na at hindi po ako nag-aanlaw sa ano, ayan, iniwalay ko lang po mga ka-J T. Ganyan po tayo kasipag, sipag-sipagan. Pero syempre, sabay-sabay naman po yan na lalabahan mga ka-J T. At ayun nga po, ah, medyo napakahaba po natin ang paglalaba dyan. At dyan ko na rin po isasampay yan sa may mga hanger na yan. Dyan na lang din po yan matutuyo. At ah, syempre mga ka-J T, wala naman po tayong dryer, kaya hahayaan ko lang po yan na matuyo. At ah, pagkaanlaw ko naman po ay syempre bumili rin po ako ng Downy. Kulay pink po yung binili ko. Napakabango naman po nung pagkatapos ko maglaba mga ka-J T. At uh, tuwan-tuwa naman po ako, sobrang bango niya. At pagkatapos ko po dyan maglaba, mag-anlaw at lahat magsampay, tayo chumismis po muna. Napakainit po ng panahon. At meron po akong kachat dyan mga ka-J T. Uh, hindi ko po alam kung sino po yung kachat ko, pero kilala, kilala niya po siya. At mga ka-J T, ayan, syempre, uh, yan pong kinokobera na yan ay yung motor ko. At after ko po dyan makapaglaba mga ka-J T, nakita ko po dyan, sobrang init, kaya tuwan-tuwa po ako na sa paglalaba ko ay matutuyo. At chumismis po ako dyan sa isa kong kumare habang naantay ko po matapos ang paglalaba ko dyan. At yun nga po, na shoutout kay Kuya Pabs na nakita ko po palabas ng bahay nila at palabas. At ayun nga po mga ka-J T, marami po tayong Hindi na i-chismis dyan dahil wala pong tao at uh, wala. At habang nag-e-edit po ako, uh, ang aking cellphone ay tumunog. Sabi, lolong talong, message po yon sa aking messenger. At yun nga po, nakita niyo naman po yung pamangkin ko sa pinsan na yan. And tinatanong ko yung kanyang kaibigan, hindi ko nakikita. At syempre mga ka-J T, habang nagme-mekos-mekos tayo dito at nachismis at naglalaba ako, at yun nga po, syempre naantay ko po matapos. At ayan, nakita nyo naman po, uh, medyo bumubula na siya mga ka-J T. Nakita nyo naman po, oh, oh, ang galing ko maglaba mga ka-J T, asa sa washing machine. Pero pagkatapos ko pong labahan niya mga ka-J T, syempre uh, iniskoba ko naman po pa kahit papano yung sa may ano niya, sa may batok or sa may leeg. At nakita ko po dito si Taray, nakita niyo naman po yan, ayan oh, hindi ko po alam kung saan pumunta. Tinawag ko lang po pero tumawa siya. At dito po mga ka-J T, sobrang init po, sarap maglaba. At pagkatapos ko nga po, po mag maglaba at ito magchichismis mga ka-J T, nakita niyo naman po yan, meron pong biglang dumating dyan ang kinatatakutan ng mga nanay, lalo sa mga taga rito sa amin. Ayan po siya, ang maniningil mga ka-J T. Ayan po yung mga kinatatakutan, kailangan may araw-araw pang hulog. Ayun, nakita niyo naman po, palabas na po sila. At syempre mga ka-J T, eto na po tayo. Uh, medyo natatapos na po yung ating nilaban. At ayan, naghahanap lang tayo mga ichismis ko dyan mga ka-J T. Alam nyo naman po tayo, chismoso tayo minsan, at in, minsan din, napakainit po ng panahon. At uh, nung nakita ko po na matatapos na po yung aking nilalabahan, siyempre nalawang ko, tapos ayan po, babalikan ko na lang po uli siya, chichismis po muna tayo dito. Nambusit lang po sa akin yung kumari ko. Sabi ko, may tindahan, ayaw pa matulog sa taas. At alam nyo naman po mga ka-J T, ah, siyempre medyo dito may minarites sa akin yan. Ayun nga daw, baka siya tutulog doon, tapos dalawang oras magbubukas. Tapos ang hirap daw isara ng kanyang tindahan. Sabi ko, eh, lagyan niya ng machine para pipindot-pindutin niya na lang. Ayan, habang nakatambay tayo dyan, marami po tayong mga tropang hindi nakita dyan. Nakita ko lang po dyan ay si Vincent Laka Vicente at pupunta nga raw po siya at rerekta kay Romy, Romy Attack. Bagong ligo daw siya mga ka-J T. At yan po, nakita niyo naman po, parating po si Vicente Lakap. At syempre mga ka-J T, di ko po alam talaga kung saan pupunta yan. Basta sabi niya, rerekta raw siya. At um, nakita niyo naman po, oh, naka, nakaporma, bago ligo. At ayun nga po, syempre mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video sa mga nakakanood at nakakaano sa akin. So, nagtitiwala at sumusuporta. See you on my next video. Maraming salamat po sa inyo. Babus mga ka-J T. Is J T Sakalam. Babus!